Miya ko na to, pre. Gagamitan natin ng legend skin. Uubusin ko kayo.
A few moments later.
Papabugbog ako tapos ikakambak ko. Yun, kinambak ko. Ganun ako kalakas, pre. Kaya kung makikita nyo, pre, lahat ng laro ko, pre, lahat kinakambak ko yan. Kita mo yun? Ilang beses ako nagpakamatay? 10 beses ako nagpakamatay. Sinadya ko yan lahat. Lahat ng patay ko. Patayin mo ako, patayin mo ako, sabi ko. Patayin mo ako, patayin mo ako. Wala naman akong kasalanan sa mundo. Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Ako, minamalas tayo mag-email, ah.
Mamalasin ako pag ganito umaga ko.
Ano kaya nakain ko kanina? Hindi naman ako kumain ng ano tawag nito, ano to? Na yung pagkain na yun.
Adobong salagubang.
Taho. Hindi naman ako kumain ng taho. Kasi pag kumain ka kasi ng taho, pre, parang malas yun eh. Malas yun sa araw, kaya huwag kayong kumain ng taho.
Ito sa'yo, Nyog, nang magpururot ka.
Saka nakakapuison yun. Lalo na pag hilaw, hindi luto. Dapat kasi niluluto yan eh. Minsan kasi may nagluluto, hindi pa luto eh. Dapat niluluto.
Tumigil ka, tatarakan kita sa lalamunan.
Lalo na yung ginisang taho, masarap yun. Masarap yun, yung kanya, yung always ulam ko dati.
Puro taho laman ng utak nito.
Kaya dapat huwag kayong kumain ng taho. Lalo na pag mission, meron kayong mission, meron kayong gagawin. Kaya huwag kayong kakain ng taho.
Para ka suso.
Miya ko na kaya to, Miya ko na kaya to. Miya ko na to, Miya ko na to!
Baka inaantok ka na, matulog ka na rin.
Miya ko na to, pre. Gagamitan natin ng legend skin. Uubusin ko kayo. Uubusin ko kayo with feelings anymore!
Parang tumbong ng manok.
Happy birthday, Jack, no? Sunod ah, kung mambabae ka, sama mo ko ah.
Pag ganun, pag mga babae, tatawagin mo ko.
Kawawa naman itong makakalaban ko kung sino man itong makakalaban ko. Bubugbugin ko to. Bakit naka-sprint ako?
Bayawan ko sa'yo.
Itim yawa.
Patay!
Wala na, hindi ko pa nakuha yung isang can.
Doon sa kinuna ko ng tubig, meron na nakaupo eh.
Dapat naman itong mga kalaban na to, ginagalingan masyado.
Ang galing mo pala dyan, ah.
Di ko... Ta! Tarantado naman itong mga supot na to. Tingnan nyo! Nakaka-high blood kayo ah!
Talaga ito, high blood ka masyado eh. Oh.
Patay na naman ako, tragis talaga. Lagi na lang ako minamalas, tarantado talaga. Wala naman akong kasalanan sa mundo, bakit ako pinaparusahan ng ganito?
<laughs> Naging ulilan tanga.
Talaga, oh.
Kung na-disgrasya.
Ta! Patay na naman ako. Napakabuisit naman nito.
Condolence.
Hindi, pre. Alam ko yung nangyayari ngayon. Ngayon ay ang pagkamalas ng laro. May mga araw talaga na minamalas ka ng laro. Kailangan mo lang maging chill. Kailangan mo maging relax.
Relax ka lang. Matatapos din yan.
Ay, ito ay china-challenge lang tayo china-challenge lang tayo dito. No?
Patay!
Namatay pa kami dalawa! Sumusobra ka na, sumusobra ka na, sumusobra ka na talaga!
Sumusobra ka naman ng pagsasalita eh.
Yung tubig nito, ba't nawala? Ba't naubos? Ininom mo, no?
Uubusin ko to sila, uubusin ko to sila. Manda kayo. Amuyin ko muna itlog ko pang paswerte.
Baho.
Ay! Di higit sang kabaw.
Sayang.
Buisit na kanyo na. Ay!
Ano?
Ano yun? Ano yun? Ba't nyo ako binabanatan? Di ba kayo masaya sa buhay nyo? Ha? Naglalaro lang naman ako dito, ah.
Hey!
Ang dami nyo pwedeng patayin, no? Nandun sa taas, dalawa. Bakit ako ba talaga? Sira ulo itong mga kalaban na to, ah. May galit ba kayo sa akin?
Ikaw kahit magkagalit habang buhay eh.
Mga kalaban na to, ah. Mga siraulo, ah. Handa kayo sa akin, ah. Sure return. Pupulbusin ko talaga kayo. Di ako magtitira ni isa. Uubusin ko talaga kayo.
Paparinig pa.
Ubos talaga kayo sa akin. Wawasag.
<laughs>
What the fuck? May utak daw tayo. Ito yung pinakaayaw ko sa lahat eh. Yung sinasabihan ako na may utak pero meron naman akong utak na 100%.
Eh ano yung inungusong-uso mo?
Ngayon pupunta ako sa taas para magpapataba. Pag tumaba ako, uubusin ko na sila. Hindi lang ngayon pero mamaya darating din yung aking paghiganti.
Pagigantihan mo yung lolo mo!
Ang paghiganti ko ay pupulbusin ko sila. Ang ganti ng isang inaapi na isang Miya user. Tandaan nyo yan. Ako ay tahimik lamang.
Ano? Bakit ka napakatahimik nga naman, ano?
Isa kasi akong pinakamalakas na Miya user sa buong mundo na ngayon mo lang malalaman. Ang ganito na mga sitwasyon ay sanay na ako sa mga ganito.
Manhid kay manhid.
Tingnan mo mabuti mamaya, tingnan mo mabuti mamaya kung paano ko to gantihan lahat ginawa nilang pang-aapi sa akin.
Sanay ka naman dun eh.
Ay, hinabol ako. Ta! Pre, alam mo pre, pag mga ganito pre, yung binubugbog tayo pre, mas lalo akong lumalakas.
Ang lakas mo mang atat, mangunsume.
Zero kill ako, diba? Tingnan mo lang mabuti pre. Kung paano gaganti ang isang api. Pag gumanti ng api, talagang sirado, pati kaluluwa.
A few moments later.
Kaluluwa.
Sige lang, sige lang. Sumusobra na yan eh. Nakakailang bisis na yan eh. Tingnan natin mamaya, tingnan natin mamaya.
Tignan natin.
Tingnan natin mamaya kung gaano kailan ang kabirada mo. Wawasakin kita with feelings. Lahat kayo. 0-0 ako. Pero ako magpapanalo dito, mga ulol.
Inumin mo, ha?
Ako magpapanalo dito. Ramdam ko to eh. Kasi malakas ako eh.
Talagang malakas dito, lalo pagkatabi mo ito. Sa bilis ng atras mo, buti hindi ka nakabangga, ano ha?
Isip naman, oh, wala man lang tayo napatay doon.
Anong patay? Ikaw ang patay!
Hoy, silong, back silong! Silong, back silong!
Huwag kang magulo.
Ayun na, silong, silong. Sige, silong, tusukin mo lahat! Tusukin mo lahat yan!
Hey!
Tusukin mo lahat! Ayan na, tusukin lahat! Tusukin, ubusin! Tara, attack na, push na natin! Ang laki ng aking nagawa doon.
Mas useless ka.
Aray ko!
Kasi kung hindi ako nagpapakamatay-pakamatay dito, sigurado matatalo kami. Pero dahil sa nagpakamatay ako, sinadya ko magpakamatay sa lahat ng labanan. Kaya kami mananalo ngayon.
Kapal mo naman, oy!
Kaya ang laki ng ambag ko doon. Ang talino ko talagang manlalaro. Isa talaga akong manlalarong malakas.
Malakas makaasar.
Napipil ko na ang mga birada dito. Uubusin ko sila dito with feelings. Wawasakin ko kayo with feelings.
Nagyabang ka pa!
Ba't parang walang damage? Tarantadong tong hero na to, aking namin.
Kaluluwa.
Sasalisi tayo dito, pre. Naubos na naman, oh. Naubos na naman, oh.
Bakit mo pa binuhay?
Wow. Ba't pupunta dito? Pre, nahabol ako, pre. Tusukin mo, pre! Tusukin mo, pre!
Nabibingi ko, huwag mong gawing mic yung tenga ko.
Tusukin mo! Nice! Sira ulo!
Bay, walang yan to.
Ako na bahala mag-dip dito. Ako na bahala. Trust me. Lang, pre, lumulod na hero ko. Lumulod na hero ko. Nagpaparamdam na yung lakas.
Uy, baka nanaginip ka, oy.
Tama yan, lumulod na pumapana, pre. Lumulod na pumapana, pre. Lumulod na hero ko, pre. Pre, pre, dito, pre!
Solohin mo yan.
Pre, bilis, pre! Pre, bilis, pre! Pre! Nice. Good job.
Sandali sa akin, hindi good ha?
Uy, kita yung itlog ko. Kita yung itlog ko.
Labas mo yung itlog mo.
Push, push lang, push lang. Nice! Nice!
Ang buenas naman.
Tapusin! Sabi sa inyo eh, ako magpapanalo dito eh.
Wala kang nagawa kahit kapraso eh.
Diba? Ako ang pinakamalakas sa buong mundo. Kung gaano nakita nyo doon, kinambak ko yun.
Ang kapal mo, dong!
Binugbog ako doon, sinadya ko yun. Sinadya ko yung magpabubog doon. Gusto ko ng challenge na laro eh. Gusto ko ng challenge. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Gusto ko magpapabugbog dito.
Parang gusto mo sirain ko yung mukha mo sa bugbog.
Papabugbog ako tapos ikakambak ko. Yun, kinambak ko. Ganun ako kalakas, pre. Kaya kung makikita nyo, pre, lahat ng laro ko, pre, lahat kinakambak ko yan.
Hindi dahil sa'yo.
Kasi gusto ko yung may challenge na laban. Ayaw ko yung binubuhat ako. Gusto ko ako yung nagbubuhat. Dahil sa nangyari na to, binuhat ko to.
Wala yan, baka palang mukha niya eh.
Kita mo yun? Ilang beses ako nagpakamatay. 10 beses ako nagpakamatay. Sinadya ko yan lahat. Lahat ng patay ko. Patayin mo ako, patayin mo ako. Sabi ko, patayin mo ako, patayin mo ako. Wala naman akong kasalanan sa mundo. Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Ngayon na, nandito na. Ako panalo, di ba?
Ah, sige, maghugas ka muna ng pinggan, tapos maglaba ka, ha?
Ako kasi may talent talaga ako eh.
Si Lassie nga aso eh, may talent eh.
Alright, that is it mga pre. I love you. Thank you so much. Sana nag-enjoy kayo at napakita ko yung mga galaw ko. I hope you enjoy and ingat kayo always. God bless you, the Ponggol. And that is it. Paalam. Love you.